I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Side mo, side ng other person. Ang laki ng cards. Hindi yata kita. So, anong kwento dito? Teka nga. Eh, hindi kasi pantay. <clears throat> Current situation mo, dumilim naman. Pero luminaw. Dumilim nga lang. So, current situation sa side mo, well, niloloko ka ng person mo. Ikaw siguro yung original. Humihingi ka siguro ng milagro sa Poong Maykapal na sana ay matauhan na ang person mo o partner. Kasi may fairness tayo, balance. Pag nakita ko yan, parang ano, justice card. May kinalaman sa karma. O siguro, wini-wish mo, karmahin na <laughs> yung partner mo o yung ano, third party. Pero again, dito, mukhang ikaw yung original. Alam mo sa sarili mo, niloloko ka ng person mo. Alam mo na may presence pa rin o may presence na ng third party. So, depende sa anong case mo. Kasi general reading naman to. Ang dalawa kasi pwedeng senaryo.
Aware ka kung sino yung third party. Pwedeng nag-break na sila pero tingin mo sila pa rin. O may kutob ka kung sino yung third party. O pwedeng alam mo na talaga pero hindi pa sila nagbe-break. So, depende sa anong case mo. Pero again, alam mo sa sarili mo na niloloko ka ng person mo. Kasi may ano tayo, dishonesty. Oh, parang feeling mo inuuto ka, minamanipulate, binibrainwash ng person mo. Dito humingi ka ng tulong sa Poong Maykapal na magkaroon ng milagro na sana ay matuwid na ang landas ng person mo, makarma na siya o magkaroon na ng clarity o makarma tong other person. Basta ganun eh, parang gusto mo ng justice. Ngayon, dito sa other person, actually insecure yung other person sa'yo. Pero kung manipulation ng pag-uusapan, pares kayong binibrainwash o minamanipulate o kinokontrol ng partner nyo. Dito, kasi nga third party to, di ba? Humihingi siya ng guidance sa ibang tao o sa mga tao na malapit sa kanya. Kung paano gagawin niya kasi nga napunta siya sa third party situation. Papaka-positibo siya dito. Ngayon, pupunta tayo sa feelings. Pero tingin ko, aware tong other person sa presence mo. Kilala ka niya siguro. Kasi ano, insecure siya eh. So, kilala ka niya. Tingin ko. Hindi ko nga lang alam kung kilala mo siya. Pero malaki chance na aware kayo sa isa't isa. Anong feelings ng person mo sa iyo at sa kanya? Current feelings to. Ano yan? <laughs> Ano to?
Oh. Well, ang dating kasi sa akin, kayo pa rin siguro ng person mo. Nilayuan niya na to eh. Kasi may non-action tayo. Ang dating sa akin, di ba third party situation to? Kaya pala insecure siya dito. At humihingi ng advice, nagpapaka-positibo. Ang dating, break na siguro sila. Nilayuan na siya ng person mo. So, kung kayo pa rin ng person mo, tingin ko, nilalayuan na niya itong other person. Siguro natatakot siya na karmahin kasi may compensation tayo dito at may fairness, balance, justice card to pag nakita ko. To. Siguro kinakarma na siya, who knows. Ito kasi compensation ay kabayaran. So, ang dating sa akin, siguro nakukuha na niya yung karma siguro. Kaya napag-isip-isip niya na layuan na lang tong other person, lalo na kung kayo pa rin hanggang ngayon. Kaya pala insecure yung other person kasi nga wala na sila, hindi na sila nagko-contact. Kaya pala humingi siya ng payo dito sa ibang tao kasi nga mukhang binreak na siya o ginost ng person mo. Kasi ang dating di na sila nag-uusap. Kaya siguro insecure yung other person sa'yo o buwisit siguro sa'yo. Kasi nga hindi na sila nag-uusap. Pero tingin ko kahit na ganyan na nilalayuan na ng person mo yung other person o yung third party, eh, nire-respeto niya pa rin. Wala siyang galit doon sa other person. Love naman niya. Kaya lang nga, siguro natakot siya sa karma. Kasi may compensation nga tayo dito.
So, siguro, natanggap niya na yung karma o nangyayari na to. Na yan, pinagbabayaran niya na yung pagtataksil niya sa iyo, kaya all of a sudden, natauhan siya. Pwede rin ganon. Whether alam mo to o hindi, na kinakarma na siya. Pero parang na-receive na niya yung punishment sa ginawa niya sa iyo. Na dishonesty. Oh, ayan oh. So, ang dating, nagkakatotoo na yung wish mo. Kasi humihingi ka kanina dun ng ano eh, milagro. Nagdadasal ka siguro. At mukhang nangyayari na nga yung dasal mo. Kasi kinakarma na sila nowadays. So, yan ang kwento. Kuha tayo clue. Kasi 10 minutes lang to. Mahaba pa yung oras. Kuha tayo ng clue. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Mahaba ang shape ng mukha. Ano to, magaling sa English. Yung clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa person mo o sa other person. Matangos ang ilong. Suplado. Ito, balba. Ay, bigote. Mustache, bigote. Rosta number 10. So, yung 10 natin pwedeng pinanganak ng 10th of the month. O, ewan ko, baka memorable tong ano, memorable tong 10 sa inyo. October, Capricorn, 1921, 1933, 1945, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005. July to September, kung hindi memorable, I pay attention sa buwan na yan. Big age difference. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.